Straight to the point.
Si Zaldy Co, mga kahigalaan, niay laing hugna sa video nga iyang gi publish, gi-upload, mahigala, sa iyang Facebook page. Katong unang hugna, mahigala, part 1, part 2, part 3. Karon na po'y lain. Gibahin gyapon part 1, part 2. Naa pa siguro part 3 ani. Ato naman tong nahisgutan tong part 1. Unya dunay part 2 nga nigawas pod kagahapon. Ang part 3 ini mo'y atong atangan sad, pero atong hisgutan sa mahigalang part 2 nga nigawas kagahapong adlaw, no? Ato ni tagag pagtagad, mga suking tigpaminaw. Unya kini ni ang sus na mensyon na sa part 2, mga higala, nga kini ni ang part 1, no, nga si Zaldy Co mao na gyud nag-deliver sa kwarta. Unya pag-deliver sa kwarta kauban sa iyang mga security personnel, pirmiro 200 million ngadto ng Jojo Cadiz. Kini Jojo Cadiz, undersecretary ni sa Department of Justice. Unya kini Jojo Cadiz mao ni, mga higala, ang chief of staff ni Presidente Bongbong Marcos sa didto pa siya sa Senado, sa diyang senador pa siya.
Straight to the point.
Mao ni si Jose Jojo Cadiz, mao ni dawat sa 200 million kay siya ray maoy bagman, mahigala, ni BBM matod pa sa report. Ha? Unya naa bay petsa si Zaldy Co nga gihatag nga iya pong gihatag ang 800 million, so na 1 billion na tanan niya nang December 2024. Lahi pa da ini, mahigalang 100 billion nga budget insertion para sa 2025 budget. Kay nagsugod diay ang ila, mahigalang kwarta pangwarta ni adto pang paglingkod 2022 pa sugod na dayon. Matod pa, mahigalang Zaldy Co, padeliveron siya ni Martin Romualdez og 2 billion kada buwan.
Straight to the point.
Wa kuno niya matuman tanan day, ha? Unya, dunay sulod nga instruction si Jojo Cadiz maoy padawaton, iyang gihatag ngadtong Jojo Cadiz. Primero 200 million, sunod ang 800 million. Kay Jojo Cadiz na may muhatod ngadtong BBM. Kay kini, mahigala, Jojo Cadiz, sinaligan man ning BBM. Mao man ni ang iyang chief of staff sa diyang senador pa siya. Na ani kasamang names, na ani mga pictures sa una pagka senador pa niya, naa ba ta diha? Ito mga pagka-senador pa niya, pagkuha niya. Iyan ang chief of staff. So karon kung dili manggaling tinuod ni, in fairness, mahigalang BBM. In fairness, mahigala, sa gipasangilan ni Zaldy Co, kay kini Zaldy Co may mamasangil. Mahimo mang moingon ta makatuo ta kay siya naman ginisulti na ba siya ebidensya. Mahimo sa ta moingon, why credibility na Zaldy Co. Mahimo na, mahigala. Pero karon Wa man, mga higala, makatingog pa ng Jojo Cadiz day. Mas mayo og si Senator Ping Lacson karon nga naa na ang korupsyon, naa na sa Malacañang, niabot na, manahilo man ang iyang Senate Blue Ribbon Committee hearing.
Straight to the point.
Katingalahan kini. Katingalahan. Labon sa una nga layo pa kayo, marathon hearing, kada adlaw, Blue Ribbon hearing. Karon mas mayo siguro para ni Ping Lacson nga imbitaron ni Jojo Cadiz. Ug unsa ning gisulting Zaldy Co? Kadto sila si Amina Pangandaman, DBM Secretary, ingon man, mahigala, si Bersamin, may makasulti sila sa ilang side. Sab, ngano murag nahilo man si Lacson day?
Straight to the point.
Mura magilaay hinuon ang investigasyon ni Ping Lacson aning kalakiha.
Straight to the point.
Aniya na na mga gipanghinganlan. Nya chief of staff ko niya ni si Jojo Cadiz. In fact, usa ni sa mga malagmit mapuli ni Crispin Remulla nga mahimong DOJ secretary.
Straight to the point.
Pero niresign na hinuon Jojo Cadiz sa diyang na mention iyang pangan. So dili basta-basta kini. Mao nga ang mga tao ro no, pikas sa side maminaw ka, sa pikas sa side maminaw ka, pero ang dili ikalimod, mga higala, mao nga mahimo nga mag bawas-bawas sila nga dili na, way credibility. Ang pikas po niya, way credibility. Namakak na, mauni mo na. Namakak ang pikas-pikas, pwede mo pasangil. Pero ang wa mamakak, mga higala, nga nakasaksi tang tanan, grabe ang mga nangamatay atol, mga higala, sa mga pagbaha, labi na, mga kahigalaan, atol sa bagyo nga si Tino.
Straight to the point.
Ang nature, ang katalagman, mao na gyud, mga higalay, nagklaro og nagpagawa sa mga ebidensya. Mao kana nga di gyud mahimo nga imong ilimong-limong kay ang ebidensya naa man gyud. Mao kana nga alang nako, asa naman ta karon di ang mga higalay, mura man ta ining kalakihag na limong-limong na ang katawhan. Asa naman ta mangitag hustisya sa kwarta sa katawhan nga gikawat nining mga kawatan? Wa na may Klarex ning investigation. DIICI wa man gani, mahigala, ta masayod og unsa na ilang investigasyon kay wa man na ma-live stream gyud inday ken. Wa gyud.
Straight to the point.
Di aunta may gala Senate Blue Ribbon Committee hearing, mura magilaay pod sa Lacson hinuon. Nga ni anay mga taga Malacañang, ang mga alter egos presidente na mensyon na. Mura mag ni atras si Lacson hinuon ning iyang investigasyon.
Straight to the point.
Ha? Mao kana nga asa man nang ang mga tao ani. Mao na importante nga nganong mo demand ta og accountability, nganong mo appeal ta sa rally, mga higala, karong November 30.
Straight to the point.
Rally, mahigala, labot sa Trillion Peso March nga pasiugdahan, mga kaigalaan, nationwide. Kay atong ipadayag, atong i-express ang atong concern. Ang katawhan wa matuog ang katawhan. Ani nagtan-aw mga tao ninyo. Aron makasabot sila, mga higala, nga ni demand mi ang mga tao og accountability sa mga sad-an.
Straight to the point.
Kay wa naman tay klaro ani. Why wa na investigasyon nga nahimo, mo demand ta imbestigahon og klaruhon, mga higala, kini mga sad-an nga accountable sila, manubag sila niining kalakiha karon kay daghay na nga matay ra ba niining grabeng corruption.
Straight to the point.
Makaingon kag corruption di makamatay, makamatay. Tanawa sa nitabo sa Bagyong Tino. Sumo kana nga kining sa mga simbahan ron sa Katoliko, o musimba ka, mahigala, na apil na ni karon ngani duna, mahigalay, mga pag-ampo o duna, mahigalay, pag-awhag labot sa Trillion Peso March. With due respect sa ubang mga tinuohan, kining maong nga kalihukan nga pasiugdahan, mahigala, sa tibuok nasod. Hasta ang simbahan ni apil na niini, mahigala, pagpakabana ba. Di lisod man kaayo og matuog lang ta, magmika lang ta aning kalakiha ron.
Straight to the point.
Gikawat ang kwartas kaban sa katawhan, nagtan-aw ta, wa lang tay mahimo, wa lang tay himuon. Kay ang uban, mga higala, na balaka nga kung kuno si Marcos, mawagtang si Marcos, mupuli si Sara. How about og ang inyong kabalaka or mumarcha na lang katong uban? Eh, uban, mahigala, mamarcha magyud kay Bongbong resign. Hadlok sang uban. Mamarcha kay basig Sara mopuli, namay na nga mga grupo sa ana. Hamay maayo og mumarcha lang gyud tong uban pagpakabana, mga kaigalaan. Ang uban marcha Bongbong resign, ang uban mo marcha pagpakabana. Ha? Nga ato mo demanda og klarong investigasyon ani og kinsay mga sad-an manubag ining maong panghitabo.
Straight to the point.
Mo protesta ta nga wa ta kauyon ani mga panghitabo karon. Mo protesta ta nga wa ta makauyon ining puyok-puyok nga investigasyon. Murag giulog-ulugan lang ta sa investigasyon. Giulog-ulugan lang ta nga duna nay nga priso nga wa gani ta makaila ini mga tawhana gagmay kay mga isda sa DPWH nga tua sa Region 4.
Straight to the point.
Mo na nga mapakabana ta. Dili mapwede, mahigala, nga dili ta mo protesta nga di na to ipakita na sagmuyo mi ini inyong kalaki. Ayuhan ninyo na inyong investigasyon. Niya, mahigala, sa Sugbo, Landaan, si Bishop Abit Oy mo'y nango ani. Nay panawagan, umuad mosimba ka karon panahon na apil ni nga gi-announce. Lisod kay ni, labi na mga Sugboanon. Kini nationwide man ni, mahigalang Trillion Peso March. O kutob sa na kabati sa kong sibya ron kung doon na mo'y mga nagpasiugdag rally ninyo diha kining Trillion Peso March, apil mo. Kining kang Bishop Abit Uy karon diri sa Sugbo. Labaw ng mga Sugboanon, di ta magpakabuta, magpakabungol because kita mo'y naigo dinhi ang Bagyong Tino. Daghan ang nangamatay gumikan sa Bagyong Tino, unya unsa man ta, wa lang tay buhaton?
Niay awhag, mahigala, si Bishop Abitoy ato paminaw ni ang awhag kasamang names. Pero open eh. Hasta ang lain-laing relihiyon nga mopakabana, open kining maong Trillion Peso March. Unya din sa Sugbo, mahigala, si Bishop Abitoy mo'y pasiugda, mahigala, mo'y nanawagan sad kay ikaw lagi mo nang mo na giingon pangutan ay mo kaugalingon unsay imong matabang. Si Bishop Oy isip obispo, unsa may matabang niya dako? Leader man ka. Kadtong mga members, unsa may matabang? Ako, unsa may ako matabang? Naa man koy microphone dire. Atong gamiton atong microphone, mga kaigalaan. Kay way meaning kung dili ta, mahigala, mo gamit sa unsay gisangon sa atong abaga dito gamiton sa tinarong. Kini tinarong niya to mo protesta ta mga Subuanon. Ayuhan niyo na dinha, wa mi kauyon nga 152 ang nangamatay, duna pa'y mga nangamising. Unya, thank you lang ang tanan. Okay lang ang tanan. Unya si Lacson, mahigala, murag wa na'y ganang mo imbestigar. Unya, di tama, basi mo matatago sa kabuntag mo yung Lacson, undangon na nato ato investigasyon, mo conclude na ta. Okay lang, unya ang Subo, nga sa kadaghang patay, okay lang tang mga Subuanon. Muna ako, di ay pamahayag si Bishop Abitoy, ato nang ipabati ko no names be. Kini iyang, kini. Ang atong bagong obispo Sugbo.
Mga igsoon, kagahapon nanawagan ra ba ko sa kaninyo nga magkigiusa uban sa ato ang kanang Walk for Peace, no? Walk for Integrity, Walk for Good Governance karong November 30, no? Nya akong gipahibalo ninyo una-una nga palihog uban na nato ni. Dasigon mo nako, labi na mga mahigugmaong mga Sugboanon, mga matarong nga mga Sugboanon, makigiusa ta aning maong kalihukan, ha. Nya dili lang mahitabo sa Cebu, kundi mahitabo sa ni sa ubang mga bahin sa nasod. Nya ang una, among giplano nga adton ta himuon ang misa kay sugdan gyud nato ang tanan sa pagampo, no? Adton ta himuon sa Santo Rosario. Ni ko man maglakaw ta padulong sa puente. Kay nangagpas lang ta nga kung madala didto na lang kay duol ra sa puente, no? Atong huna nga may sentos ng selebrasyon. Pero mga igsoon, sa among meeting kagahapon sa mga organizers, no? Kay although kita ang nanguna ani sa Archdiocese, no? Pero atong gidasig ang tanan, so it's a coalition, no? Coalition isa sa mga tawo nga adunay tinguha sa kausaban. So naa gani atong mga igsuon nga lain og pagtuo, dili pareha natong Katoliko, pero naa sila maayong kasing-kasing ug maayong kabubut-on, mo join sila. So atong gilantaw nga posible nga mudaghan ang mauban. Labi na nga daghan sa taga Cebu nga nagtinguha gyud og kausaban. So atong giusab ang venue. Ato na lang ta magmisa sa Pilgrim Center sa Basilica ni Señor Santo Niño. Kay mas dako ang lugar didto, oh, daghan ang masulod. Okay, so magsugod ta ng adlaw alas 2, mga around 2 o'clock in the afternoon nga magmisa ta didto sa Pilgrim Center, ha. Okay, so ayaw mo kasayop, ha. Instead nga sa Santo Rosario Church, didto lang ta sa Pilgrim Center sa Basilica ni Señor Santo Niño. Okay, ato magsugod didto nya human himuon ang pagmarcha, peace walk from the Pilgrim Center to the Capitol grounds, no? Dito sa Capitol nato, no? So ato dito himuon ang program human sa long walk procession or marcha padulong didto. So mga igsoon, among gidasig ha nga mo apil. O magpakabana ta oy. Ato lang ipakita, no? In a peaceful way, ya prayerful way pod, no? Ato ipakita nga daghan ta nagtinguha. Nga gusto na ta mausab. Di na ta gusto mo magpabilin ta nga sama ani nga matang sa nasod kay maulaw ta sa Ginoo. Unya luoy sa kaayo atong mga tao. Daghan kay sa atong katawhan nga naglisod tungod kay daghan sa atong mga nangulo wa magtarong. No? So we are not only blaming them, we are also in a way, no, blaming ourselves kung wa ta magpakabana, wa sa ta magtarong pagpili mga pangulo, unya labaw pa pud ta nga apil-apil aning problema sa korupsyon, labaw pa pud ta nga mangayog kwarta. Okay, so we are not only blaming them, we are also telling ourselves, ikaw pod, ako pod, no? Mag-usab sad ka, no? Unya ato ipadayag ni pinaagi sa usa ka panagtapok nga malinawon. Dili bayolente ha? Dili gubot. Oh. So katong nagtinguha og kagubot, ayaw na lang mag-apil kay kining maong peace walk man ni. Walk for peace, no? Ang atong gitinguha ani di man kagubot, kun dili kaayuhan. So magmalinawon sad ta. No? Magmalinawon sad ta sa atong pagpadayag. Ang importante nga atong gipadayag sa mga nangulo nato sa atong pangamhanan nga gusto na intawon mi kausaban, oy. Di na mi gusto nga magpabilin ta sa atong naandang buhat. Gusto mi mausab isip katawhan, isip nasod. So, unhi mi ninyo, ipakita ninyo nga magtarong mo para madasig sad ang katawhan nga magtarong. Okay? So, mao ni mga igsoon atong panawagan, November 30, Bonifacio Day. Unya, it's also the first Sunday of Advent. Sa atong pagsulod sa Adbyento, ato sang ipadayag sa Ginoo nga Lord, we need light. Gusto mi kahayag sa among kinabuhi. Uban nimi Ginoo. Uban nimi nga isip usa ka nasod sa among pagtinguha og kausaban. No? Okay, aron mahitabo gyud ang Pasko, aron mahitabo gyud ang paghari sa Dios dinhi sa kalibutan. Tabangi mi Ginoo. Nya mohangyo ta sa Dios nga bata Ato ta magampo, magmisa sa iyang lugar. Unya, mangayo sa tagpangaliya sa mahal nga Birhen, ang mahal nga inahan, nga di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan, kun dili iya tang ubanan sa tanan natong tinguha para sa kaayuhan sa simbahan. Mga igsoon, kini si Bishop Abet, ang inyong obispo amigo. God bless all of you.
Okay, mao to, mahigala, si Bishop Abet Uy nga atong gipabati kaninyo, mga suking tigpaminaw, gumikan ining iyang panawagan ha, ug ato ning suportaran nimo ang panawagan, mga higala, nga kini ni ang million peso march, mga kahigalaan, or trillion, no, nga diin pasiugdahan trillion peso march pasiugdahan, mahigala, og atong ipadayag, no, sa peaceful nga pamaagi ang ato, mahigalang, pag-express, no, sa ato, mahigalang, gibati karon ini mga panghitabo, mga kahigalaan.
You
Dili ta, mga higala, mo pakabutabungo lang niini nga hitabo aron.
You
Hinaot unta makamatngon sila
are my strength
nga ang katawhan wa matug nagtan-aw ni ining mga panghitabo.
alone.
Dili ta na duwa-duwaan ilang ining himuon, mga higalang, investigasyon investigasyon nga way clarix na ni padulngan. Klaruhan lang ninyo diha, bisag tagaan namin ninyo gagmayng isda, maulian na ang mga tao.
Oh no, desire
Dili mapwede. Kinsa to mga sad-an gyud mao, mga higalay, taralon.
to worship thee.
Kay kining korupsyon makamatay. Daghay namatay, labi na diri sa Cebu, mga higala.
My friend, and you are
Kay bawta dunay uban nga mga mulaban, mga higala, sa mga kawatan, malagmit, mga higala, for whatever reasons nga, no, ila ba kang opinion or basig duna magipang-hire ni sila, mga higala, mga ila mga binayran,
even though I more than any other much
ila lang sad na. Pero kadto mga tao nga dunay mga prinsipyo, mas daghan, mga higala, ang
thing.
magpakabana kay bisan gani sa mga apostoles sa atong Ginoo, mas daghan may tarong, usa ra may Judas. Naa gyud no Judas, pero sige lang.